Mag-heart ka lang ng tatlong product sa Orange app, magkakaroon ka na agad ng instant pera? Hello guys, naka-receive na ba kayo ng ganitong message sa Viber nyo? Di ko alam kung saan yan nakukuha yung number ko pero twice or three times na ako nakakuha ng ganitong klaseng message. So ganyan ang initial message nila sa'yo and once na mag-accept ka, bibigyan ka nila ng isang simple task which is ayun nga, mag-heart or magla-like ka lang ng tatlong product sa Orange app and then mag-send ka ng screenshot sa kanila. Kapag nakasend ka ng screenshot, meron silang ipapakontak sa'yo na number sa T G at yun na yung time na babayaran ka nila ng nasa one fifty to one sixty pesos. And natry ko na nga to at ayun nga, naka-receive naman ako ng pera, nabayaran naman nila ako sa aking G-app. And then after neto, isasali ka nila sa isang G C sa T G kung saan bibigyan ka nila ng ganong task everyday na yun. So may ipapalike sa iyong mga products, mga ganyan, mga random products sa Orange app, and then mag-send ka ng screenshot, and then babayaran ka nila daily. Ang problema dito, may napanood akong video dito sa TikTok na may na-experience daw siyang ganito, pero nung tumagal na, papabayarin ka nila ng magkano din, I think more than one K din, para daw madagdagan yung mga task mo. At ibig sabihin nun, more task is equal to more payout or more sahod. Kaso ang problema nga, eh ayun, papabayarin ka nila ng let's say one K, two K para dumami yung task mo, which is parang red flag na siya kapag ikaw ay nagwo-work ng mga ganito online, especially kapag hinihingan ka na ng pera. So yun kasi ang rule ng karamihan na kapag maglalabas ka na ng pera sa mga online jobs tulad nito, eh it only means na may possibility na maging scam sila. So ikaw din yung kawawa kapag ayun nga, naglabas ka ng pera sa mga ganitong bagay. And then kanina lang, naka-receive na naman ako ng same message. So pinatulan ko na naman, nagsend ako ng screenshot ng mga nilike kong products at ayun nga, binayaran nila ako ng one sixty pesos. So basically, nakakamagkano na rin ako sa kanila pero hindi ako sumasali sa T G G C nila dahil ayun nga, natatakot ako na baka ma-scam ako, ganyan. Pero ayun nga, alam ko naman sa sarili ko na never akong magbabayad ng pera para lang dumami yung trabaho ko, para dumami yung sahod ko. Dahil kapag legit na online job yan, eh, hindi mo naman kailangan talaga na magbayad sa kanila para lang dumami yung task mo, 'di ba? So ayun, pero every time na nakaka-receive ako ng ganyang message, talagang pinapatulan ko. Kasi sayang din yung one fifty, one sixty pesos. Pang top up ko din yan sa online game ko, di ba? Hindi na masama. Kayo ba? May na-experience na ba kayong ganito? Or na-try mo na bang magbayad sa kanila para dumami yung task mo at dumami ang sahod mo? Comment down below.